Ang sarap siguro ng may one million pesos, no? Ang dami mo magagawa. Tanong ko lang, kung may one million pesos ka, anong gagawin mo?
<laughs> Kuya, tanong ko lang, kung may one million pesos po kayo, ano yung gagawin nyo?
Siyempre po, ibabangko para sa mga bata.
So kuya, kung pipili po kayo, one million pesos o good health para sa inyo?
Good health na lang po.
Good health na lang. Bakit po good health ang mas, mas importante sa inyo?
Eh, siyempre po, kung may one million ako, eh, ang may sakit naman ako, eh, di doon lang din mapupunta yon.
Siguro negosyo kasi meron na akong bahay. So, yun na lang.
Meron ka na bahay ngayon?
Oo.
Ano yung pipiliin mo? one million o masayang pamilya?
Siyempre, doon ako sa masayang pamilya. Kasi yung one million is kayang kitain yan. Yung, yung masayang pamilya, mahirap palitan yan. <laughs>
Ay siguro sir, ay panggagawa ko siguro sir ng bahay sir.
Ah. Ah, okay, okay.
Bahay.
Gagawa ka ng bahay.
Ah, sa probinsya po sir.
Saan? Saan probinsya yan?
Bicol po sir.
Ah, sa Bicol. Okay, okay. Gaano kalaki?
Yung katamtaman lang sir. <laughs>
Ah, gagamitin ko po mapatapos yung bahay po na pinapagawa na.
Mapatapos yung bahay niyo. Sipag naman ni Eliza. Okay, so Eliza, ano yung mas pipiliin mo? one million pesos ngayon o good health for life?
Good health for life po talaga.
Bakit?
Siyempre po yung pera po kasi kinikita naman po yan eh. Meron naman pong stable job, yun po talaga yung dapat unahin.
Negosyo.
Negosyo! Negosyo! Anong klaseng negosyo?
Um, restaurant.
Restaurant. Ano yung mas pipiliin mo? ten million ngayon o malungkot ka for the next five years?
Ay, ten million na lang.
<laughs> Hanggang sa susunod na tanungan, ako po si Justin Quirino para sa Tanong Ko Lang. Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.